Guys, ito yung hospital oh. Ayan yung main. Ayan, dito kami guys na hospital. Tapos itong kabila hospital din yan. Ay, ang taas, diba? Ang taas. Ayun. Guys, tatawid na ako guys. Tawid na tayo guys. Alright, alright. Iniwan lang natin si ama dun. Mga idol. Ayan, ayan, ayan. Ito yung aming hospital na pinagdalhan kay Lola. Kay ama. Dito kami sa kabila. Uh-huh. Mm. Guys, guys, guys. Dito kami guys. Guys, guys, nandito kami. Ayan.